Pwede pala tayo makapagprito ng itlog gamit nga lang ang sinag ng araw. Wow! Ayun nga, nagprito lang siya mga pre at ito na nga resulta. Wow! Nakapagluto na nga siya mga pre. Grabe! Ayun nga mga pre, at pwede pala tayo makapagluto ng itlog gamit nga lang ang sikat ng araw mga pre. Grabe! Yung napanood natin sa TikTok eh nakapagprito nga siya gamit lang ang sikat ng araw mga pre. So yun, susubukan natin kung legit ba talaga yung napanood natin sa TikTok at excited na nga ako. Ngayon ko lang nalaman na pwede pala tayo makapagluto gamit nga lang ang sikat ng araw kahit di na tayo gumamit ng mga panindi o kaya apoy mga pre. Ayun nga, dali-dali ko na nga hinanap yung mga gagamitin natin mga pre. At ito nga itlog na andito nga lang sa lapag, tsaka ito nga takip ng kasirola mga pre. Tapos ito nga mantika at kompleto na yung mga gagamitin natin mga pre. Wow! So ayun nga mga pre, at ito na yung mga gagamitin natin mga pre. Grabe, meron na tayong mantika. Tapos itong takip ng kasirola mga pre. So ay rice cooker mga pre. So yun, ito yung gagamitin natin para totoo ngang makakapagpirito tayo sa araw yun mga pre. Para hindi natin masunog tong ilalim. So yun. Tsaka nga itong itlog mga pre. Grabe, binalot ko nga muna. <laughs> So ayan.
Ito na nga yung takip ng rice cooker natin mga pre. Wow! So yan, lalagyan na nga natin ng mantika. So yan. So yan.
Yan. Bale, antayin nga lang natin to pre, mga ano, mga 40 minutes mga pre. Tayo natin. Nga mga pre, at ilalagay na nga natin tong itlog mga pre. Wow! So ito na nga siya mga pre, itong itlog. So yun, sana nga gumana yung napanood natin sa TikTok. So yun, 40 minutes na nga natin to pinainit mga pre. So yun, susubukan na nga natin kung legit ba talaga na nakakapagprito dito sa sinag ng araw mga pre. So yun, tara. So yun, ilagay na nga natin to. <laughs> Sana gumana mga pre. So yun, ilalagay na natin. Yan. Uh-huh. So yan. Ito na nga mga pre. So yun nga mga pre, wow! Parang hindi pa gaano mainit mga pre yung gawa natin. Grabe, parang walang <laughs> nangyari. So yun, hindi nga naluto mga pre oh. Tingnan nyo oh. So yun, hindi nga mainit pa. <laughs> Bali, hindi nga legit yung napanood natin oh. Mga pre. Tingnan nyo mga pre. Pero itong ano niya, itong takip niya mga pre, mainit. Kaya lang ito, oh. Grabe. <laughs> Hindi nga legit mga pre. So yan, bali susubukan natin itong painitan mula alas 12 hanggang alas 3. Titingnan natin ito mamayang alas 3. So yun, susubukan natin ilapag dun sa ano na yun. Dun sa gilid. Tatabi muna natin ito mga pre. So yan. Tatabi natin to dito.
Papainit natin siya pre hanggang sa maluto. So yun. So ayan mga pre, lapag ko dyan. So yun, babalikan nga natin to mga alas 3 mga pre kung talagang maluluto nga yung itlog na yun mga pre. Ayun mga pre, titingnan na nga natin kung naluto na nga yung itlog mga pre. So yun, alas 3 na nga, titingnan na nga natin kung luto ba talaga. So yan. <laughs> So ayun nga mga pre, tingnan nyo mga pre. Grabe oh. So yan, ito nga mga pre oh. Hindi nga naluto. Ay, parang ano? Parang ano mga pre, titingnan nga natin. Kukuha nga tayong kutsara, parang naluto siya mga pre, yung ilalim oh. So yan, titingnan nga natin mga pre. Grabe, ito na nga mga pre, yung pinainit natin kanina. Yung alas 12 hanggang alas 3 nga mga pre. Tingnan nyo ilalim mga pre. Parang naluto siya mga pre. Oh, may ano nga. Parang malasado mga pre. Parang malasado lang. <laughs> So yun, kung malakas sana yung sinag ng araw mga pre, naluto sana tong itlog mga pre. So yun, bali masasabi ko nga, legit din. Legit yun napanood natin sa TikTok kung maghapon natin ibibilad to sa araw. <laughs> Kaya makakaluto tayo ng isang itlog mga pre. Pre, sayang naman yung mga itlog mga pre. Susubukan nga natin tikman kung ano lasa. <laughs> So yan. Ayan yung mga pre oh. So yan. Ayaw magpakuha mga pre. Madami kasi mantika natin. So yan oh. Grabe mga pre. <laughs> Marami mantika natin. So yun. Pwede nga siya, pwede pang i-prito to mga pre. Kulang lang sa luto. So yan. <clears throat> So yun nga mga pre. Piprito natin siya mamaya pag uwi.